Maliwanag na naman po sa lahat sa atin na wala talagang unity team. Kung meron mang nabuo na alyansa ng panahon ng eleksyon, yun po ay para lang sa eleksyon. At katulad nga ng sinabi ng isang idolo nating senador, hindi ko na babanggitin, wala naman talagang problema na magsanib puwersa ang mga um, political party halimbawa, ano ho, kung talagang merong magandang layunin para sa ating bansa at hindi lang para manalo sa eleksyon at hindi lang para sa eleksyon. Ang naging problema kasi ng Uniteam, mukhang napilitan lamang. Sabi nga ng ilan, uh, kahit yung mga dating taga-suporta ni Marcos Junior, uh, ni, ni President Marcos Junior, kasi nagagalit yung iba <laughs> natin kababayan, hindi ko daw tinatawag na President itong si Marcos Junior Katulad ng sinabi nila, na kuno nga ay naggamitan lang naman at tapos na nga daw yung gamitan na yan. Siguro pagkatapos talagang manalo, ano ho, nagsimula na rin maglabasan, magplano kung paano pababagsakin ang bawat isa. Mantakin nyo ah, um, kayo ay nagtulungan para sa eleksyon lang. Pero, ni minsan wala kayong um, intensyon na kayo ay maging or magkaisa para iangat ang kalidad ng buhay ng ating bansa, ng buhay ng ating mga, mga kababayan, at syempre maayos ang ating bansa, maging maayos lalo ang ating bansa sa maraming aspeto. So yun, eto, madalas ding um, ipagsigawan nga na itong si Attorney Barry Gutierrez na talagang wala namang unity team. It was only created daw solely for their twenty twenty-two election campaign. Yun lang. Pagkatapos nun, wala na. So talagang malinaw na ito ay gamitan lang. Gamitan lang. At yan po ay malaking panloloko. Sobrang malaking panloloko sa mga kababayan natin. Ako'y naniwala, ako'y naniniwala na ito na siguro yung pinakamalaking kabulastugan na ginawa ng mga uh, ng mga nasa unity team. Napakalaking kabulastugan. Pinaniwala niyo ang taong bayan na meron ng unity. Okay, pero ang nangyari, bandang huli pala, maglalaglagan kayo at lalong mahahati ang ating bansa. Mahahati ang ating mga kababayan. Sabi dito, he also questioned, okay yan, yan na. Uh, bukod sa pagiging uh, Vice President na si Sara Duterte, Duterte, questionable na rin po ang kanyang pagiging DepEd Secretary. Maraming pagkakataon na hindi siya nakikiisa. Wala talagang magandang focus at intensyon para sa kanyang or sa ahensya na kanyang pinamumunuan. Sabi dito, uh, he also questioned Duterte's continued position at the Department of Education despite the absence of, of real unity. Yun nga, dahil siyempre itinalaga etong si Duterte, si Sara Duterte ni Marcos Junior Pero ang kapal ng mukha daw, sabi ng mga netizens, na manatili sa pwesto kahit tinitira na yung nag-appoint sa kanya ng kanyang pamilya at mga kaalyado. My point, never daw um, nagkaroon ng magandang contribution etong si Sara Duterte dyan sa DepEd. Pero wag ka, may mga awards yan bilang pinuno nga ng ahensya na yan. Ang Uniteam was a tandem during twenty twenty-two elections. Yun lang daw, tandem lang yun. So sana sinabi niyo sa mga taga-suporta niyo na tandem lang. Sana hindi na kayo nangako na ang tambalan niyo ay magkakaroon or magdudulot ng pagkakaisa para sa ating bansa at para sa ikabubuti ng ating sitwasyon. Eh hindi. Abay mantakin mo, sabi niya dito, we are not candidates anymore. Malitsugas na to, ano? Talagang position lang ang hinangad na itong mga to, but never the job. Aha, sabi nga ni Attorney Barry Gutierrez, kung wala naman palang totoong unity, eh bakit nandyan pa siya sa DepEd? Nakikinabang. Hmm, ito masakit, pero totoo, nakikinabang ka dyan sa DepEd, kung ano man ang pakinabang niya, pero hindi ka nagtatrabaho. Gamitan lang ang nangyari, pambubudol. Kaya nga sinabing pambubudol sa mga kababayan natin, malaking panloloko sa mga kababayan natin, ang ginawang ito ng Uniteam. Mantakin mo itong si Sara Duterte, pag hiningan mo ng mga, mga statement ukol sa kanyang ahensya, puro no comment. Abay, hindi nga daw ito umattend ng isang ng isang signing of uh, kung ano man para itaas ang sweldo ng mga kaguruan, hindi daw siya umattend. Ayan oh, no comment na naman ang sagot niya tungkol sa issue nga. This only shows that she can no longer has, or she has no longer the capacity to meet the bare minimum as DepEd Secretary. Bakit daw no comment? Ipaparecite sa DepEd employees at sa mga bata sa eskwelahan ang bagong brainwashing modus na yan. The least she can do is to give a comment. Mm-hmm. Ma- meron kasing directive ang Malacanang na kailangang i-integrate ang recital ng Bagong Pilipinas hymn and pledge in the conduct of weekly flag ceremony. Siguro may nabalitaan na natin ito, alam na natin to. Pero yun nga, nung hininga naman ng opinion eto si Sara Duterte, no comment. Madalas ay ganon. So ang ibig sabihin, ang dami ng sitwasyon ano ho, na no comment si Sara Duterte. Pa-cute ang leche. <laughs> Pa-cute ka lang. Okay, dalawa lang yan eh. Either wala ka talagang alam sa issue or meron kang tinatakasan. Okay, pag no comment ang sagot mo.
Pero sa mga ganito kasi, bilang isang leader ng ating bansa, kailangan meron kang stand. Kailangan alam ng taong bayan kung saan ka nakapwesto. Eh parang eto playing safe lagi, no? Pero yun nga, ako'y naniniwala na talaga namang hanggang dyan na lang etong si Miss, eh, etong si Tambaloslos. Kung sino man yung kanyang inakusahan or sinabihan na Tambaloslos, sa tingin ko, siya ang totoong Tambaloslos. Good luck.